Ayan na naman, nandito naman po tayo sa ating bakuran o dito sa bukirin natin dahil ang ating gagawin ngayon ay magtatanim po tayo ng pinya. Dito po, nilinisan ko na ito para po sa ating pinya. At hindi na tayo magtagal, pupuntahan na natin yung ating pagkunan ng pinya. Tara na mga ka-Israel, punta na tayo doon. Okay, nandito na po tayo sa ating pagkunan ng pinya. Napakarami po ito. Ito po kasi yung klaseng pinya na napakasarap. Hawaii po ito, pero malalaki po talaga ang bunga niya. Kaya dito tayo kukuha. Ayan po, kukuha na po tayo dito sa ating pagkunan ng pinya. Kukuha ng mga seedling na pinya. Kapag dalawa yung anak niya, kunin natin ang isa para itanim natin. Yan, napakagandang klase po itong pinya na ito. Ito pa. Yan. Kunin natin to para itanim natin. Isang ating nakuhang seedling na pinya. Punta na tayo sa ating bukid para itanim natin to. Okay, nandito na lahat ang ating itanim na pinya. Magsimula na po tayong magtanim.
Okay, natapos na po tayong magtanim ng ating mga pinya. Ayan na po ang ating natanim sa araw na ito. At ngayon ay samahan nyo naman ako doon sa kusina kasi magluluto po tayo ng maganda at masarap na recipe sa araw na ito. Kung ano yon, samahan nyo po ako sa ating kusina. Tayo na! Tara! Okay guys, nandito na po ako sa ating kusina kasi ang ating lulutuin ngayon ay siopao na may bukayo, yung niyog sa ilalim. Yan po ang aking ibahagi sa inyo na lulutuin ko. Ito na po yung ating nakahanda na mga ingredient. Mayroon na po tayong harina, may baking po tayo, may natunaw na po tayong yeast, may gatas po tayong powder, asin, may asukal na po tayo dyan. Dalawa pong klase asukal natin, yung maitim at saka yung brown. Mayroon naman tayong gata at saka yung niyog na bukayuhin natin. Ayan na po ang ating mga ingredient at ngayon paghalo-haloin na natin. Mag-umpisa na po tayong maghalo sa ating mga sangkap. Okay, ito na po yung ating harina. Paghalo-haloin lang natin yung ating mga dry na mga ingredient. Ito po yung gatas natin, ilagay na natin dito. Powder po ito. Pagkatapos, maglagay po tayo ng baking. Ito po yung baking natin. Yan. Yan, dagdagan pa natin ng baking. Okay. Ayan na po, paghaluin lang natin. Maglagay po tayo ng konting asin. Maglagay naman tayo ng asukal. 2 kutsara pong asukal. Okay. Pagkatapos, ilagay natin ang ating yeast na natunaw. Yan. Umuulan na po guys. Tamang-tama sa ating pagtatanim ng pinya. Yan na po. Dahan-dahan lang. At ngayon, unti-unti nating ilagay ang ating gata. Kailangan po dahan-dahan kasi kailangan pong tama lang yung pong ating basa sa ating siopao. Yan.
Kapag may mixer po kayo, ay maganda i-mix nyo na kasi para hindi kayo mahirapan sa pag-mix ng ating siopao. Dahan-dahan lang kasi mas maganda kung kamayin na lang natin para po mahalo talaga natin ng mahalo ang ating siopao. Siyempre malinis naman yung ating kamay. Dahan-dahan lang kasi gusto nating tama lang yung ating basa sa ating siopao. Okay. Kailangan masa mo talaga ng maayos. Ayan. Pahingain muna natin ng isang oras. Takpan muna natin. Lagay na po yung ating niyog. Ang tawag nito ay bukayo. Lagyan natin ng isang kutsarang asukal. At itong dark sugar, sa amin nito ay kinugay. Lagyan natin isa, 1, 2, apat natin na kutsara mga ka-Israel para matamis talaga. Yan. Tanggalin na natin. Yan. Okay, ito na. Okay guys, isang oras na po ang nakalipas. Ito na po yung ating napatubong harina. Okay guys, lagyan natin ng mantika konti guys para madulas po yung ating paghawak. Yan.
Yan na po. Pagkatapos natin, magkuha tayo ng 3. Yan. Kuha po tayo ng konti lang. Bilugin muna natin. <clears throat> Okay. Ito na, magsimula na po tayong magbilog. Lagyan natin ng bukayo. Yan po. Yan. Tapos ilagay dito sa gitna. Yan. Masarap kapag marami. At ayan, i-close natin. Yan na po. Balik natin dito. Masarap kasi kapag maraming bukayo sa gitna. Yan. Lang. Kailangan naka-close talaga. Yan. Lagay na ito.
Okay. Tapos na guys, magluto na po tayo. Magkukulo muna tayo ng tubig. Ito po yung ating kaldero. Mayroon po tayong tubig dyan. Yan, pakuluin muna natin ito bago natin ilagay ang ating siopao. Okay guys, magsimula na po tayong maglagay sa ating siopao. Yan po. Dahan lang natin ilagay mga ka-Israel. Yan. Kasi kumulo na po. Okay. Takpan muna natin. Okay, ayan na po. 25 minutes na po ang nakalipas. Okay, napakasarap po yung siopao natin. Kunin na natin. Ayan na po lahat. Okay guys, ito na. Kainan na tayo sa ating nalutong siopao na may bukayo. Tingnan natin ng bukayo mga ka-Israel. Oh, napakasarap po. Oh. Yan. Yan, napakasarap. Ang tamis. Ang sarap.
Sarap. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, mag-like, comment, subscribe na po kayo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!